Kailangan nating tumutok sa bayan na kulang pa ang suporta. Marami pang trabaho pero kakayanin natin to.
Kampante ang kalaban, pero alam natin, alam ng mga tao ang nagawa mo na para sa bayan.
Tama, pero kailangan nilang malaman na hindi ito tungkol lang sa akin, kundi sa lahat ng pamilyang matutulungan pa.
At iyon ang kalakasan mo, Jose. Hindi ka nila nakikita bilang politiko, kundi bilang isang leader na nagsisilbi sa kanila.
Ang lahat ng nagawa natin noon, mula sa kooperatiba hanggang sa mga proyekto para sa bayan, ipagpapatuloy ko, hindi lang bilang inyong Vice Governor, kundi ngayon bilang inyong susunod na gobernador.
Para naman sa pagkagobernador ng Nueva Vizcaya, wagi ang incumbent governor na si Kaloy na nakakuha ng higit isang daan at apat na pung libong boto.
Lumaban tayo ng patas at marangal, yun ang mahalaga.
Babangon tayo, mas malakas.
Pumanaw na po ang ating mahal na Governor Kaloy. Kilala siya bilang tapat at masipag na lingkod bayan ng Nueva Vizcaya.
Pero alam ninyo mga kaibigan, kung ito ang si Jose ay tatakbo sa opisina, sigurado akong mas marami pa siyang matutulungan.
Panginoon, gabayan niyo po si Kaloy sa lakbay niya pabalik sa inyong tahanan at bigyan niyo rin po ako ng gabay.
Ang lakas ng loob mong pumasok dito. Akala mo ba kaya mo akong talunin? Ako ang sakit, dusa at kahirapan. Kaya mo bang magkaroon ng buhay na walang paghihirap?
Papatayin mo ba ako, Mister Asenso? Papatay ka ba ng inosente?
Mahina ka, Mister Asenso. Hindi mo man lang kayang ipagtanggol ang sarili mo.
Bakit mo ito ginawa sa akin, Mister Asenso? Ikaw ang sumira sa Vizcaya!
Tingnan niyo siya. Yan ba ang inyong tagapagligtas?
Paano na sila? Kailangan ko sila ipaglaban. Dusa't kahirapan!
Anong kapangyarihan to?
Kung mawawalan man ako ng kapangyarihan, buong loob kong ibibigay para sa kapakanan ng mga tao.
Kalokohan!
Hello?
Magandang araw, Mister Tam-an. Magandang balita po. Kayo po ay inaanyayahan sa Kapitolyo para sa inyong appointment bilang board member ng Sangguniang Panlalawigan.
Board member? Ako? Panginoon, kung ito man ay inyong loob, ako'y lingkod mo lamang.
Tay, sigurado ka ba? Hindi ba't sapat na ang nagawa mo? Baka pwede ka nang magpahinga.
Tama si Kulstay. Mahirap ulit ang mundo ng politika. Baka pwedeng mag-focus na lang tayo sa kooperatiba.
Naiintindihan ko mga pangamba nyo, pero hindi tungkol sa akin to. Ang mga tao, sila ang nangangailangan. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon para maglingkod, hindi para sa sarili natin, kundi para sa iba.
Kung ito man ang paninindigan mo, nandito kami para suportahan ka.
Nagtagumpay tayo sa pagtutulungan. Wala na akong kapangyarihan. Paano na sila?
Pagmasdan mo sila. Sa hirap at ginhawa, sa bingit man ng kamatayan at kahirapan, ay buong pusong nagtutulungan.
Ang simbolo ng asenso!
Habang tayo ay nagtutulungan, hindi mo kailangan ng kapangyarihan. Lahat tayo ay may kakayahang magtagumpay sa tulong ng bawat isa.
Magandang hapon, Jose.
Magandang hapon, Congresswoman. Kumusta?
Mabuti, Jose. Ikaw, mukhang handang-handa ka na ulit. Marami kang nagawa bilang board member. Marami kang naipasang mga resolusyon na nakatulong sa Novo Vizcayano. At dahil dyan sa kakayahan mo, naniniwala akong magiging successful kang congressman ng Nueva Vizcaya. Samahan mo ulit ako para sa pag-asenso ng mga Novo Vizcayano. Ngayon, bilang kanilang congressman.
Intayon.